Hello guys! Welcome po sa Coin Hunter 23 TV. Magkakaroon lang tayo ngayon ng short review sa barya natin na 10 peso bimetallic na may taong 2013 gaya ng hawak ko ngayon. Alamin natin kung ang barya ba na ito ay maituturing na common coin, semi-hard to find o hard to find na barya sa panahon natin ngayon. Ngayon magbibigay lang ako ng kaunting background tungkol sa baryang ito. Base po kasi sa record ng numista.ph, wala pong ibang variations ang naitala sa kanilang record pagdating po sa ating barya na 10 peso na may taong 2013 under BSP series. Dahil ang variations lang po na meron ang baryang ito ay yung tinatawag nating reverse die 3B. Ngayon nandito tayo sa obverse side ng barya o yung pinakaharap. Ngayon makikilala natin yung pagkakakilanlan ng reverse die 3B sa likuran ng baryang ito o yung tinatawag nating reverse side. Ngayon, base po sa description ng reverse die 3B ay meron daw itong tinatawag na high teeth sa kanyang cogwheel. Ibig sabihin po ay matataas po yung ipin sa kanyang cogwheel. Okay, so zoom in lang natin ng konti. Ayan. Kung papansin ninyo, ito po yung tinatawag na teeth o ipin ng cogwheel natin. At kung papansin nyo talaga ay matataas po yung kanyang cogwheel. Habos dumikit na ito sa kanyang inner ring. Okay? At meron din itong tinatawag na long narrow sunrays. Ibig sabihin, yung sunrays nito ay mahaba at halos dumikit na rin ito sa cogwheel. Kaya ito po yung pinakamadaling o pinakasimpleng paraan para mas makilala natin yung ating mga barya pagdating sa kanilang variations. At kung na-master mo kasi ang pagkakaiba ng mga barya natin pagdating sa kanilang variations, ay madali mo na itong makikilala. Pero alam nyo ba na naglabas din ang Bangko Sentral ng katapat nito na barya na tinatawag din nating commemorative coin, at meron itong tema ni Andres Bonifacio. Okay? At ito nga yung commemorative coin na nilabas din ng Bangko Sentral at meron din itong parehas na taon na year 2013. At ito ay isang uri ng commemorative coin bilang paggunita sa katapangan at naiambag ni Andres Bonifacio sa ating kasaysayan. So ngayon ang tanong, sino sa kanilang dalawa ang maituturing natin na common coin or semi-hard to find o hard to find na barya sa ating panahon ngayon?
Base po sa record ng Numista.ph, ang barya natin na standard series na hawak ko ngayon na may taong 2013 ay may frequency ito na 4%. Medyo mababa na rin ito na maituturing kung ikukumpara natin ito sa ibang coin series nila gaya na lang ng 10 peso natin na may taong 2006 na may frequency ito na 32%. Na sinundan naman ni 2002 reverse die 1C na may frequency na 28%. So medyo malaki ang agwat ni 2013 natin na 10 pesos sa iba nitong mga kasama na coin series. Ngayon, pagdating naman sa commemorative coin na katapat nito na may tema ni Andres Bonifacio ay wala pong specific na frequency ang naitala sa record ng Numista.ph. Kaya naman hindi natin masasabi kung common coin ba ito or semi-hard to find or hard to find coin ito sa ating panahon. Pero base po sa aking pagkokolekta ay mas common po ito sa akin dahil meron po akong limang ganitong klase ng commemorative coin na may tema ni Andres Bonifacio. Pero pagdating po sa barya natin na 10 peso yung standard series na may taong 2013 ay meron lamang po akong isa na naitabi o nahanap. So ito lang, mag-isa lang po yung baryang ito. Marahil isa itong batayan ko o sa aking sariling pananaw na itong barya natin na 2013 ay mas mahirap makita ngayon kung ikukumpara natin sa kanyang counterpart o katapat na commemorative coin ni Andres Bonifacio. At base na rin po kasi sa kanyang frequency na 4%, masasabi natin na ito ay medyo mababa na frequency kung tutuusin. Siguro ang mahalagang punto na maaari nating i-consider ay ang maliit nitong frequency na 4%. Dahil naglabas din ang Bangko Sentral ng commemorative coin ni Andres Bonifacio na tinapat sa ating standard coin series na 10 peso na 2013. At bukod dyan ay wala na rin na-produce na standard series na bimetallic coin na 10 peso under BSP dahil pumasok na rin ang NG series natin o yung tinatawag nating New Generation Currency. Although circulated coin pa rin ang mga bimetallic coin natin na 10 peso, pero liliit po ang frequency nila sa ating sirkulasyon habang tumatagal. Kaya habang umikot pa ang mga ito ay hanapin na natin ang mga coin series na wala pa sa ating coin collection. Kung nagustuhan mo ang video ito ay huwag kalimutang i-hit ang subscription button sa baba at i-like and share na rin ito.